O sixty days. Pwede mong gamitin within sixty days or pwedeng hindi. Pag hindi mo ginamit after sixty days, paso. Pero paano nyo na monitor kung ginagamit o hindi? O may pinapasok na na intended for smuggling pero pag natiktikan, lalabas yung S P six. Pag hindi naman natiktikan, di walang S P six. Di ko ginamit. I don't know, no? I don't have the answer now, pero that's precisely why I wanted a complete sharing between Customs and D A of your of your S P six. Para pag may pumasok, maliwanag, alin ang ginamit, alin ang hindi, alin ang nakapending, para hindi nabubulaga, ika nga, di ba? But anyway, you don't have to answer that now. But uh, uh, we'll probably have it raised during plenary. Uh, kasi tatanungin yan, no? Maaaring tanungin yan. Okay. Uh, we- alas dose na, no? Uh, maybe we can have, uh, okay, si Kapaeng, and then uh, sasagot yung D A, and then we can wrap this up. Go ahead.
Thank you, Mister Chairman. Uh, maganda pong tingnan natin yung sa production side saka sa market side, tingin ko, dito sa paksa natin. Sa kanayunan po kasi, ang, ang realidad, malaking bahagi ng inaaning palay ng ating magsasaka napupunta sa ilang kamay. Ang ibig ko pong sabihin, even under agrarian reform laws natin, P D twenty-seven man yan, ay merong operation land transfer, operation leasehold. Kaya po marami din sa ating mga magsasaka ay umiiral yung sistemang buwisan. Kadalasan po, pag tanim ay palay, ang buwis po ay binabayad in kind sa anyo ng palay. Kaya kumbaga, labing dalawa o labing limang kaban kada isang hektara, kada isang ani, pumupunta sa may-ari ng lupa. Ay di bawas na po yun doon sa gross harvest. Kung walang sariling panggastos o kapital, hindi kaya mag-self-finance yung ating mga rice farmers, nangungutang sa local money lenders. O kadalasan pong tawag namin dyan, usurero, na nagpapatubo ng mataas na interes. Kung nangutang yung magsasaka ng fifteen thousand, na malaking kapos pa po yun, pesos, either ibabalik niya yon sa anyo ng cash o anyo ng palay na ang maghahalaga ay yung pinangutangan. Okay? Kung magkano ang presyo, no? Kung magkano ang presyo <laughs> isang kaban o isang kilo. And then, kadalasan, humahatak pa yun ng kalahating kaban o isang kaban kada isang libo. O edi, doon na pumunta yung kung thirty kabans plus, plus fifteen, forty-five na. So ngayon, pag nagpa-reaper siya, o nag, uh, yung um, reaper natin, combine harvester, sa bawat isang daang kabang mag-iik, either siyete, otso kaban, o sampung kaban, o labing dalawang kaban, sa bawat isang daang palay, kabang palay na mag-iik. So napupunta sa may-ari yon. Okay. Ngayon, siyempre po, may natitirang konting marketable surplus yung ating mga magsasaka. Pero pag po ang magsasaka ay maralit ang magsasaka, o yung saray-saray po nating nang ginagawa ng K M P na may mababang uh, uh, ano pa, uh, bang panggit ng magsasaka, wala na po halos natitirang marketable surplus yun. Sabihin na natin, merong mga magsasaka na may natira pang marketable surplus. Doon ngayon dapat pumasok ang pamimili, procurement ng N F A. Kasi kung hindi, babagsak doon sa palay trader na nagdidikta din ng mababang presyo. So ang ibig ko lang po sabihin dito, sa kanayunan pa lang, sa bukid pa lang, napupunta yung malaking bahagi ng ating inaaning palay sa kamay ng iilan. Okay? Then, uh, kaya po, dahil mataas naman ang cost of production, talagang malinaw, hindi competitive yung ating uh, cost of production, yung ating uh, yield, average yield per hectare, hindi naman umaangat, yung ating national palay output, hindi rin naman umaangat, naglalaro nineteen million metric tons, twenty million metric tons, umabot ata minsan twenty-one, babalik uli. So, hindi po makaahon. Ang tanong ngayon doon, saan napunta yung mga pumasok sa R C E P, pumasok sa rice, doon sa National Rice <laughs> Program? So, eh, sasagot na po naman, Mister Chairman, yung D A at saka iba pa. Okay. So ngayon, sa market side, ito ngayon, ang, ang data po ng taong twenty twenty-four, ang hawak ng N F A five percent ng stock, no, ng bigas. Pero ang fifty-six percent nasa commercial. Okay. Yung pong the rest, nasa household na tinatawag. So doon pa lang, wala nang panabla yung gobyerno to the N F A kung five percent. Eh hindi nga sa makapagbenta ng diretso. Kaya yung fifty-six percent, yung limampu't anim na sakong pa bigas sa kada isang taan, bigas, hawak ng commercial. So ngayon, usapin yan, sino may hawak ng supply, eh siya din ang nakapagtatakda ng presyo. Ganun po eh. Ngayon, ah, kung sana ay competitive, ibig sabihin, mula market side hanggang, mula production side hanggang market side, yun po ang magandang uh, ka kaayusan. Ang ibig ko po sabihin, mababa yung cost of production to produce one kilo of palay, Mataas yung yield, okay? Mataas yung palay output natin, sulit at makatarungan yung presyo ng palay para sa ating mga magsasaka, competitive din, competitive yung quality ng palay natin, bigas natin, at competitive yung presyo sa mark, sa domestic rice market. Pag ganun po, ibig sabihin, kung mababa ang cost of production, hindi naman pwede hindi bababa yung presyo ng bigas sa merkado natin. Kung lahat ng yan ay competitive, kumpara doon sa inaangkat natin, ewan ko po kung mas marami pang mag-aangkat ng bigas o mag-i-smuggle ng bigas kung yung halaga ng ating locally produced rice ay di hamak na mas mababa kaysa doon sa aangkatin at doon sa i-smuggled. Kaya po yung smuggling na yan, hindi naman po ma- malulutas ng law enforcement yan eh. Palakasin natin yung lokal na produksyon natin para bigas sa bansa, makamit natin yung sariling kasapatan, para matiyak natin yung matatag, sustainable seguridad sa pagkain ng bawat mamamayang Pilipino, maabot natin yung self-sufficiency level, o kaya naman, meron pa tayong food reserve. Ang China po, yan naman eh, nag-aangkat yan ng bigas, pero para punuan, pangunahin, yung kanilang food reserve na isang taon. Ganun po, eh tayo, manipis eh. From fifteen percent na ano, ibababa natin sa nine percent yung, yung ating buffer stock. So dapat may buffer stock ka, may reserve rice ka.
Japan din.
So,
Japan din, isang taon, Japan.
opo, uh, so ganun po eh, yung, uh, yung uh, kalagayan po natin. Kaya kumbaga, uh, dapat po talaga, uh, sabi nga ng D A, palitan na yung rice tarification law, rice liberalization law. Nakita naman na po yata nila at nabasa na yung panukalang, yung Proposed Rice Industry Development Act. Opo, uh, Mister Chairman. At ang isa pong, uh, ito po eh, bali supplemental na lang po ito, yung aking binabanggit dahil si Ka Daning Ramos po at si Ronnie Manalo, Chairperson at Secretary General ng K M P respectively, ay nagpahayag na po dito noon. Kaya ito pong aking binabanggit ay karagdagan na lamang po. Karagdagan na lamang po. So kaya po, yung pagtatakda po nung floor price ay uh, ang posisyon nga po, meron pong one hundred fifteen thousand signatures na ang posisyon sa pagtatakda ng floor price sa presyo ng kada kilo ng palay ay dapat hindi bumaba sa twenty pesos per kilo. So yun po eh. Kasi kung seventeen to eighteen lang ang floor price, mataas ng piso, dalawang piso, doon sa cost of production fourteen, fifteen pesos kada kilo ng uh, cost of production to produce one kilo of palay, kakainin lang po na inflasyon yun. Wala po, <laughs> wala po isang iglap po yun. E tataas pa yung presyo ng farm inputs, wala na rin po yun eh. Kaya kailangan itataas natin doon sa, sa At least man lang, twenty pesos per kilo yung kaaani, kagigiik. Sabi po ni Speaker Bojie Dy ng HouseOfRepresentatives, okay lang sa kanya. Ang kung ang floor price sa dry, clean and dry, twenty-five pesos per kilo. Yun po yung uh, binabanggit. So, Mister Chairman,
Pero ang sa inyo, clean and dry, twenty.
ay hindi po, sariwa po't kaani.
Ah, sariwa ang twenty.
Opo, kaani. Kasi po, bakit po? Kasi ang kalakhan po ng magsasaka natin, nagbebenta ng, hindi naman clean and dry eh. Yung <laughs> fresh, yung kaani sa sariwa. Mag-apply tayo ng pawang doon lang sa clean and dry na floor price, eh malaki po yung may itsapwera natin. Kaya dapat doon sa kagigi kaani, doon natin ilagay yung floor price. Opo, eh, ang kalagayan po namin,
Bakit hindi nilalagay doon?
ah, eh, wala, ah, sa puder po ng D A M, eh, Section twenty-five ng Magna Carta of Small Farmers. Pero wala nga pong nasa-set na farm gate price o floor price eh. Uh, nasa ano din po yung Executive Order ten twenty-eight.
Kasi, kasi pag nilagay mo, pag nilagay mo ganun, di hindi na makakabi, may kompete, may kakompetensya na yung trader.
Opo.
Pero pagka hindi mo nilagay yun, walang kompetensya.
Ay wala pong kompetensya. At saka po, dapat dadagdagan yung, yung
Pag walang kompetensya ang trader, di doon doon dadalhin yung presyo.
doon, doon po dadalhin. Ngayon, uh, eh may panukala po kanina, yung P I D S ba yun? Tripartism. Tingin ko po, <laughs> hindi, hindi epektibo mag-a-apply dito yon kasi po mabilis eh. Mabilis ang pasahan eh. Gini, uh, uh, pinag-iik mo ni, ni, ni Reaper, and then sinako, uh, yung walang bilaran, kalakhan, eh di bebenta ka agad. Eh hindi po matatapos yung negosasyon sa tripartite conference. Wala, eh tapos na. Tapos na po. Eh kayo makailan may tripartite conference sa tabako. Ano magkano binigay ng mga may-ari ng kumpanya? Uh, piso. ninety-seven, naging ninety-eight. Meron pong kahiling one twenty-eight pesos per kilo. Sa manggagawa naman, sa, sa binibigay nung sa tripartite, sabi ng mga manggagawa, barya-barya lang yung binigay. So hindi po talaga mag-a-apply yan sa, sa merkado ng uh, kalakalan ng bigas mula farm gate hanggang market, yung tripartism na, na mukhang pinapanukala ng P I D S.
Okay.
So, so yun po, Mister Chairman, ang tingin ko, tingnan natin ito na uh, katulad ngayon, patapos na po anihan, uh, ayoko pong mag uh, paunang konklusyon na kung magtakda man ng floor price ngayon, at least twenty pesos per kilo sa sariwat kaani, kagigiik, eh may aabutan pa. At least, kung maglalabas, mas maaga ito doon sa dry crop, doon sa aanihin ng Pebrero, <laughs> Marso, Abril. Mas maaga po yun. So, uh, so yun po. Pero sa akin, sa amin po, sa K M P, basic talaga, ilabas natin yung ating loc, il, i, ilabas natin sa balangkas nung full liberalization yung ating local rice industry. Kasi po, sinabi doon, trading, uh, pag-import, pati export eh. Sinama po, di po ba? Eh ngayon, halimbawa, bagamat sasabihin natin, wala pa naman mangyayari. Halimbawa, nag-import ng malaki. Halimbawa, yung ten na malalaking rice importers. Doon sa nakaraang, yung nakaraang taon, four point eight million metric tons, yung pumasok na imported rice, almost one point eight million metric tons doon, nahawakan lang po nung sampu na malalaking rice, uh, importers, or thirty-nine to forty percent. So sila po ang, uh, sila po ang may hawak noon. So kaya kung, uh, kung hawak nila yung malaking, uh, bahagi ng supply, sila po talaga yung nakapagtatakda, Mister Chairman. So kaya po mahalaga dito ay, uh, ilabas natin yung ating, uh, uh, rice industry, palay and rice industry, sa balangkas ng full liberalization policy. Ano po, uh, mukhang ganun yung isa sa anim na panukala ng D A eh. Lumabas sa liberalization regime. No? Ah, maganda po yung proposal ng F F F na ibalik, itaas yung M A B, kahit bumababa, ibababa mo yung taripa, pero mataas hawak natin yung pagtatakda doon sa M A B, ah, ay, ah, ang ano ang, uh, komposis-, magiging posisyon po ng D A yan, eh, isang, ah, mahabang usapin yan sa, ah, pag nag-usap yung D A at saka economic managers. Ano po?
Okay.
Ah, so, so yun po, Mister Chairman. So for now, yung pong K M P ay nagbabalangkas ng panukalang batas kaugnay sa Rice Production Subsidy Bill, at isa pa po ay yung panukalang batas kaugnay sa Agricultural Disaster Compensation and Assistance Program.